Today is Monday. Asikasong aligaga at ang linis ng bahay. Alam mo naman. Oh, naka-uniform na. Sana all. Ang outfit natin, makiki-youth camp, youth camp tayo. Tapos yung mga bata kumakain na. Haha. Sila pa lang, siya wala siyang tulog.
Kung gusto mo,
Ngayon siya kasi excited.
I-ano ko sa
Namin siya mga youth.
As bagets.
As bagets. <laughs> With a clip on. Ah!
Like, share, and subscribe.
Kaya naghihintay tayo ng mga ibang kasama. Tayo na cute cam. Kunyari, ano tayo? Cute. Wow. Alam mo,
Refresh you with wifi.
Alis na.
9.5 pala.
Ha? 9.5.
Depende pa rin sa dami ng karga mo.
Ayan silang lahat.
Ay, hello po. Hello. Woo, welcome to Baguio. Okay.
Wala pang Baguio.
Gentlemen, wala pang mukha.
Hindi, alam mo, dinadala.
Maganda ito, Jessica. May ano pa rin.
Hindi siya na, ano, hindi siya natitinag kahit tagaan. Meron bang mga tulog dyan? Ano mo lang sila doon? Sa baba. Natulog. Ilang bangyot natin? 1, 2, 3. Buti na lang walang langaw dito.
Ayan na yun, 500.
Saan natin yung?
Di pa, biyahe pa.
Oo, sabi niya.
Biyahe pa lang, haggard na.
Ha? Biyahe pa lang. Araw, nakatulog na tayo.
Sila si Lolo.
Sila kaya? Ano na kaya? Kamusta na kaya sila? Tulog na yung mga sa likod. So, Aba na. Tayo sa pinaka-convention, ano. Tapak ba tayo ng jackpot? Wala bang jackpot dito? Sakari. Tara na. Yung sasakyan natin. Kanya-kanya na sila ng alis. Dito na kami sa may parang convention nila sa ano? Ano kasi pangalan nitong lugar na to, Tito?
Baguio Convention Center.
Yung isa, Oh, Baguio Convention Center. Tapos,
Kakakani mo nga muna.
Nanguhuli ng gagamba.
Ano sila? Ana, Zach.
Punta na daw doon.
Hinihintay natin sila. Nandoon silang lahat, oh. Na mga shades. Ikaw, naka-shades ba lahat? <laughs> Naka-shades lang, ano? Okay. Okay lang.
Ako hindi.
Ito na tayo sa may ano, Baguio Convention.
Likot mo ah. Alam mo ah.
Tara, lalapag mo na yung ano. Ano ka dyan?
Yung
Puyat. Ano yun natin lahat ng mga ano. Dito talaga kayo kumakain nun pagka nag-ano?
dito. Yung sa vlog, di ba?
Ito. Kumakain. Kakain na tayo. So, dito yung napili nilang pwesto. Yan.
Gaganon yan, butas na siya.
Inoccupy nila yung buong ano. So, mamayang hapon, dyan din sila mag-ano. Magbe-break time. Chicken ang kinakain natin. Chicken.
Dito sa dalawa.
Ay, Tijo, alis ka dyan.
Pellegrino ah.
Kumain yung mga bata. Mga puyat.
Asa ba yun?
Si Mike yan.
Si Marga yun, no?
Proud na proud.
Si Marga yun.
Mike yun. Naririnig niyo ba?
Post yun nung nag-bridge na. Nung unang layo ng verse 1 eh.
Naiyak na. Ngayon ko, palit tayo.
Ano pa, bibigay mo sa akin nasa 700?
Tapos pupunta tayo dun sa may SM. Walking distance lang.
Wag na, kalahati.
Sama sila. Doon yung convention nila. Sumobra sa lakad.
Ano tayo dyan, walking.
Meron silang ano doon, sakayan. Alay lakad. Dito tayo sa may Baguio. Alay lakad. Lakarin na lang natin yung papunta sa ano. Lakarin lang natin.
Yun, maglakad. Tamad yun eh.
Alam niya paglakaran sa Ate Jo yung ano, matatag.
Grabe, ang ano ng gas. O paano yung pag naman siya, di ang bilis.
Ang ganda ng park nila dito.
1/4 na lang eh. Pag 1.5 ulit pa uwi.
At parang may gawain yung mga nanay.
Tapos Karen, eksakto ba yung ano natin, yung ano natin sa kasama na yun?
<laughs> Ulit. Kami yung magbabudget ng mga pagkain ng mga youth.
Ang nakalagay lang po sa gas na kanina, ano, 1.5 na po talaga.
Tapos kami rin yung magluluto. Medyo malamig-lamig na dito yung hangin kasi, you know, hindi sobrang lamig kumpara dati, pero sakto kumpara mo naman sa ibang ano.
Ay, magtitipid tayo sa ano natin, adjust-adjust tayo niyan, no? Mag-adjust. Kasi syempre, di ba, nag-gas tayo dati, parang ganun yun din.
No, may konting ano siya. So, nakakailang hour.
SM Baguio. Pimili na tayo ng mga snacks nila. Sila nanay. Dito na naman tayo sa SM. Akari! Oh, lahat na pala eh. Merienda na.
Yan lang yung inaano.
Merienda.
Yan yung inaano.
Sabi nyo ayaw nyo kanina.
Ang super spoiled.
Oy.
Sila ano hilig.
Kain na. Tag-iisa lang ha.
So, thank you so much sa ating mga PWD car.
Budget lang ha. Sponsor yan nila STK.
Ay, grabe. Oh.
Ayun, ayan na yung cup.
Ay, ako ano, uy, kung gusto niyo mag-soft drinks, hindi ako pwede mag-soft drinks, mamalat na ako.
Kain. Ay, kakanta ka pa pala.
Anyway, thank you so much. Kanina ko lang
Kine-crave.
ganda.
Oh. <laughs> Buri.
Pag ano,
<laughs> Nag-iiba kami ng ano.
nagiging kapampangan ako sa kanya.
Ito. Tingnan mo nga kung dalawa.
Oy, okay.
<laughs> Bali, pupunta na tayo sa pinag-i-stayan nilang ano, parang transient, pero hotel to eh.
Wala bang parking na ano? Sa likod.
Diyan mismo sa taas ng building na yan, diyan tayo mag-i-stay. Habang nasa service pa silang lahat. Pag-i-stayan.
Picture mo nga, kak.
Ito, ayan yung pag-i-stayan. Sila tatay. Tara na! Tara na, Tijo!
Aso siyan. Aso sila.
Diyan. Tayo. Dito na tayo dyan sa ano, 4F. M. J, K. Parang maling way, Tijo. Doon tayo sa kabila. Feeling ko doon. Ligaw-ligaw. Ay, eto po yun.
Or F. Ito, ma'am.
Ah, thank you po. Ay, dito na tayo.
Ay, wait lang, tumatawag.
Ayan. Ito lang yung kama. So, dalawang room yung inupahan. So, nandito tayo sa pag-i-stayan nila na ang tanawin, it's sa Shakey's. <laughs> Nandito. Ayan. Malapit lang sa SM. Ay, hindi. Tanaw lang siya sa SM ng Baguio. Tapos, nasa main road din. Ayan. Ito yung kanina nandun tayo. Feeling ko nag-parking na sila tatay. Tapos, ito yung room. Dalawa yung kinuha nilang room, Tijo.
Oo, second floor. Sa fourth.
So, second floor tsaka fourth floor. Ah, magkaiwalay. Sana magkatabi na lang. Ang laki naman ng salamin dyan, oh.
Sila sa kari. Hindi ko alam.
Ay.
Doon ka na manood ka.
Sure na tong batang to, feeling niya bahay niya. Ganito lang siya, sobrang simple. Pwede ka na rin magluto.
Meron silang ganito. Pwede kang mag-bake. Pwede kang magluto-luto dyan. Tapos ano, bali dalawa yung inupahan na ano. Then, meron silang coffee, ano dyan, compliment, ano to, tea pack. Pack siya. Ayan. Ganito lang siya kasimple. Sobrang simple, parang ako, char. Ganyan. Sa room, ganito. So, magkakasyahin talaga. Hindi ko lang alam kung paano ano. Tapos meron silang mga extra towel and kumot, something. Then, meron din ditong extra. So, ayan, kung gusto nilang mag ano. Piling ko yung hubarin ko yung ano ko. Ayan, hinubad na natin to. Ano yung medyas ko? XX. Ayan, so nandito na tayo. Ewan ko lang kung saan mag-room sila nanay. Tsaka yung iba. Bali, masa-separate yung kwarto. Masa-separate yung kwarto nila. Bali, yung iba, dito, yung iba naman sa kabilang second floor. Yun. So, magluluto muna kami at mamaya pagdating nila, ready na ang pagkain. So, napakita sa inyo yung CR niya. Kanina, medyo nagkaroon ng konting drama. Parang ito yung pang-welcoming area. Parang dito yata lalagay yung shoes. Yep, shoes area. Slipper area lang. Bawang tsinelas. May CCTV sila dyan kung sino always na nag-enter sa loob nito. Ang ganda na to. Pet ko yan. So, ito yung CR nila. Yeah, medyo malawak talaga siya. Tapos meron siyang ganyan. Lawak, diba? Tapos, yun yung CRan. Isang CR lang siya, bale. Tapos may shower. Yan yung pinaka-shower. Yan. Connecta siya sa isang room, bale. Ayaw mong mag-ano. Parang ganyan yung uso nun eh, no? And bukod dyan, meron ditong exitan. Galing din sa kwarto. So, depends kung saan mo gusto mag-ano. Tapos, parang may tubo doon na tinanggal. Pero, yun, ito yung CR nila. Wala siyang other. Gusto ko na. Mga toilets, mga pangligo or anything. Yan. Habang lahat sila kararating lang nila. Para may sabaw.
Ano niwuwuto mo?
Ayan, paside, paside, sa paside.
Night.
Natatawa ko sa ano mo. Ay, natawa ako. Diamante yan kanina.
Baguio.
Uy.
Alam na alam mo na Baguio pag merong like that.
Saan? Naloka ako doon mo kung bakit.
Pine tree.
Natawa nga sa
Nandito tayo sa 10. Dito naman it's Netflix. Netflix area. Ayun. Ito ang pagkain namin tonight. Tuta!
Masarap yan! Special sa mga Pinoy.
16 degrees. Wow.
Hello! Hello, hello! Sobrang lamig dito sa Baguio.
Ah, baliktad, no?
Talaga namang nasa labas ang aircon.
Baliktad, partner.
Wala dito ang aircon kundi nandito. So kung gusto nyong matulog dito nakaangat, pwede naman. Tinan nyo. At andi dito ang Disneyland.
Masasaksi.
Ladies and gentlemen, masasaksihan nyo ang nasa kabilang bundok. Di umano. Are, naging ano, tayo dito.
Ito lang, papakita na ng Disneyland. Ang lapit lang sa Baguio.
Ayan ang Disneyland at may Ibo.
Wait lang. Sabi mo, ayan ang Disneyland.
Mag-acting tayo, mag-acting tayo.
Yung mga chika daw, no, ingay doon eh.
Okay, acting muna tayo. In 3, 2, 1.
Acting galing. In 3, 2, 1.
Ganito pala sa Baguio. Malamig, maraming kotse, hindi maalikabok. May Disneyland, may Chubibo, may dalawa naghahalikan doon.
Saan?
Charis! Wala, bawal dito yan sa Baguio kasi dahil pinagbabawal yan ng government na marami tayong park dito na madidilim pero bawal makipag. Oo, so yeah.
Ano pang mga magandang gawin dito? Kasi malapit lang tayo sa park.
Maraming tourist spot dito sa Baguio. Like marami rin strawberry taho, may ube taho. May summer capital of the Philippines.
Summer capital, taglamig.
Iyak ako. So yeah.
Masasabi ko saan?
Ay! Ay!
Ganyan ka naman lagi.
<laughs>
Hindi.
Ding, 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 ding.
Cheng cheng! Ha?
Zay.
Anong oras ba ito? Una? Ito?
Pasalubong tayo kay JJ. <laughs> Strawberry.
Ano to?
Ah.
Pwede ko na sa Baguio ba?
Sana all. <laughs> Hindi na nasa Baguio ka na.
Ano, bigyan mo si...
Yan. Medyo maasim.
Si tatay mo pala, bakit ito Tapos di blender na.
Si ano, tulog na?
Ang gamo, eh ngayon pa, Baguio, wala kaming pera.
Mm. Ano ba yun? <laughs> Ano?
Okay lang, para manahimik bukas, if ever maano man siya, mausog man siya.
Ano? Ba't siya umuutot? Nakaano ba yan?
Hindi ang malala dyan.
Tanggalan mo na JJ ng ano.
Marunong siya mag-ano.